Mga kapanganay, bale po tayo ngayon ay narito sa number 2 area. Tayo po ay nagbibilad ng palay. Yung po bang inaani natin nung nakaraang, nung tayo nag-aani, mainit, pero inabot po siya ng ulan kaya hindi natin nailabas agad dito. Meron din po tayo inabot na giikin pa. Pero narito po ngayon, no. Yan, ito po, oh. Ito po ay hindi naman masisira. Yan, ito po ay bale po nakuha natin ay 10 sako. 10 sakong ganito. Yan, ganito, 10 ganito. Atin pong ipinakarga ng isang araw. Yan. Ngayon nga po ay ang basa po nating palay ay 5 sako. Ay yun po ay ating ibinukod. Gawa ng para po hindi gaano nang maiibilad yung gayon pag yung tuyo na hindi na gaano ibibilad natin ay hindi gaanong matagal ibilad, hindi katulad ng nabasa. Ito po yung mga basa. Yan, nakakuan po yan. Nakalatag dito sa simento. Yan, pero okay na po naman. Yung pong mga kasamahan nito ay narito na, nakabilad na. Ibinibilad na natin yan. Yan. Na, ito po. Ngayon po yan, ang ganda ng panahon dito. Kaya okay pagbibilad. Yan, oh. Atin pong tinutuyo lang ang balat para hindi masira siya. Oh, maganda na po. Oh. Yan. Ito po ay bali tatlong parte. Gawa po, dito po ay hindi pwedeng magbilad ng tabi-tabi gawa ng mga kalamansi. Hinahanap natin ay yung mainit na lugar. Yan. Yan, dito po tayo meron dito. Ito po ay bali 5 sako. Yung nabasa. Ay ngayon po may maganda na. Oh. Yeah. Yan, maganda po ang panahon dito ngayon. Yan. Atin pong binibilad na. Yung po bang ang pagbibilad po natin ito ay yung tatagal ng mga 2 linggo, mga isang buwan. Para pag hindi nag-aanong maraming gawa, doon tayo magbibilad ng ipagigiling. Yan. Yung hindi po ba masisira lang. Pag po hindi natin ito binilad ay masisira ito ng tuluyan. Yan, ganyan po ito. Oh. Akin po hinahalo-halo para mas mabilis matuyo. Yan, oh. Meron pa po tayo dito.
Yan. Ito po ay yung ibinilad po natin din ngayon ay yung tuyo na talaga, yung ina natin tuyo na. Ito po ay kaya tayo nagbilad ng ganitong tuyo na ay para diretso pagiling na, para maging bigas. Yan. Ito po. Bale po nga, yun nga, sasabi ko, nakuha natin 10 sako. Ay di nga po sa lawak na yung mahina. Gawa nga po ng hindi nga po kasabay, hindi napapanahon doon sa lugar. Lahat po ay ngayon nga po minatanim na. Pero ngayon po namang pagtatanim mang ito ay ako po na may abot na. Kumbaga okay na. Gawa ng yung pong katabi ko doon ay wala pa ring basa, hindi pa nabasa. Tabas na yung kanila, pero yung ako po tabas na rin. Kumbaga kasabay na tayo. Yan. Tayo nga po kasabay na nila para mas maganda po yung sabay-sabay ang pagtatanim ng mga katabi para siguradong makukuha natin yung magandang ani. Gawa ng amani nila ay yung mga insekto ay hiwa-hiwalay, hindi sa isa lang mapipisan. Kaya ayos po naman yung gayon. Yan po, di nya po, kumusta kayo lahat? Yan. Kaya ingat po lagi. Salamat sa mga suporta ninyo at lagi ninyong panonood sa aking mga vlog. Yan, maraming salamat po sa inyo. Yan, ganito nga po ang ganap ko. Nagpapatuyo tayo ng palay para hindi ay masira. Yung nabasa pong palay, yun agad ang aking unang ibinilad. Pero yung pong mga naroong nasa sako na tuyo, hindi gaano pang kuan ay kahit po hindi agad ibilad. Hindi na masisira yon. Ito po yung nasa ilalim ng ating tinabunan na palay. At saka yung tira na giniik, yun po yung nabasa. Kaya okay naman at uminit. Yan po ang paligid niya dito. Maganda. Mainit, parang summer.
Tayo po ay kumuha niya muna pagtatrabaho. Hindi muna tayo nagtrabaho sa palayan. Gawa nga nitong ating palay ay masisira pag hindi natin ibibilad. Pero ngayon po ay okay na. Ngayon po maghapon ito ay kaya po nating maisalba. Hindi masisira. Yan, halo na. Ang ganda na oh. Ah, gara. Ito ba talaga pag mainit? Yan. Yan, ganito po ang pagbibilad lang oh. Natuyo na ang balat. Yeah. Ang ganda na. Salamat po sa pagsuporta sa inyo. Pagsuporta ninyo sa akin. At lagi kayong mag-iingat. Bye.